Hi guys! Ngayong araw is flight ko na papuntang Italy. Mamayang alas 8 pa naman ang flight ko.
Hi guys! Today is the day later nga akong flight alas 8. Roughly maabot ko Italy 9:40. Hayag pa na, guys. Karon magpaugas ako sa akoang kuko nga gi-cutics ni Lola.
Kay nauga naman akong cutics, mga guys, maligo na ta. 9 o'clock pa lang pero mag-ready na ko sa akoang sarili. Since Friday karon, mga guys, gihulat nako akong mga alaga nga moadto nag-eskwelahan usa ko magatiman sa akong kaugalingon. Ang akong among babae wala diretso sa syudad, ang among lalaki lang nako ang nabilin. Gusto nako maglakaw og sayo para dili ko magdali-dali unya. O ang mga dal-onon, mga guys, naka-ready na gyud na, naka-upload na pud ang vlog ana, mga guys. Impake with me going to Italy. Mao na akong pinaka OOTD, mga guys, but I was thinking nga mag-blazer ko. Pero dali ra kay nagbago akong hunahuna. Dili na lang ko ana kay init daw kaayong Italy and dili ko gusto nga bulky kaayo nga akoang mga bitbiton. Akong gina-check akong ilok kay basi nakalimot ko panglugod ba. Dili na ako magpaliwanag ano na nana na ng color sa akong ilok, mga guys, basta. Because I'm going to Italy and their currency is euro. I have €100 cash on hand, tapos may €10 ako na binigay ni Lola kasi pang ice cream daw doon. Sabi ni Lola, wag ko daw palampasin na tikman ang kanilang Italian pasta, gelato at saka yung pizza. Oo nga naman, para hindi masayang yung ating pagpunta doon. Nag-book nga pala ako ng taxi papuntang sakayan ng bus papuntang Bucharest. Kung wala lang talaga akong bitbit, maglalakad lang talaga ako papuntang bus stop.
Hindi pa nakakaalam, mga guys, yung bahay namin is 45 minutes away from the capital city of Romania, which is Bucharest.
Bale ngayon, nagpa-drop ako dito sa sentro ng aming city. Bale malayo pa naman ang oras ko, kaya may time pa ako dito na maglakad-lakad.
Sa mga nagtatanong if gastos ba ng employer ko ang aking bakasyon, ang sagot, hindi po.
Andito na nga pala ako sa sakayan ng bus papuntang Bucharest. Maxi taxi ang tawag niyan, mga guys, 30 lei naman ang bayad. Ang pera namin dito is lei or ron. Bale 1 lei is converted into peso is 13 pesos lang siya, mga guys.
Ayan, nakarating na ako sa Bucharest at dumiretso agad ako sa train station. 5 lei naman ang bayad dito sa train. Sasakay ako dito para pupunta ako ng Unirii 2 at doon ako mag-aantay ng bus 100 papuntang airport. Yung sakayan ng bus is nasa harap lang talaga ng Unirii 2, yung may island. Ang bus 100 is express bus siya, mga guys, papuntang airport. Kaya sa mga kababayan natin na nandito na sa Romania at may balak mag-travel outside the country, ang video na ito ay para sa inyo.
At kahit wala pa kayo dito sa Romania, mga guys, panoorin nyo na lang din ito para sa iyong future reference.
Diba soon makakarating ka dito, i-claim mo na yan.
So, sobrang init pala talaga nito, mga guys. Natapat talaga yung upuan ko sa may mainit. Bale, ang bayad sa bus is 3 lei lang siya, mga guys, papuntang airport.
Diba? Mas mura lang siya.
Mas mura ang bus, mga guys, and for me, it's convenient. Mag-allowance ka lang din sa iyong travel time para hindi ka masyadong ngarag.
Almost 5 na ako nakarating dito sa airport.
Kaya pagdating ko, pumila agad ako sa check-in. All you need to do is to scan your boarding pass sent by your airlines through online check-in.
Papunta na ako sa aking gate number 3.
Ayun na nga, nandito na tayo at naghihintay na lang ako ng ating boarding time. Sa mga nagtatanong bakit nga ba ako nakapag-holiday, ito po yung 21 days leave ko per year. Ginamit ko ngayon. Ikaw bahala kung paano mo gamitin ang iyong leave. Sariling gastos ko din tong gala na to, mga guys. Kaya kung gagala kayo, dapat gagastos kayo. Huwag niyong idamay ang mga amo ninyo sa gagawin niyo. Kayo naman ang gustong gumala, kaya gastusan niyo sarili niyo. Ang tanong ng marami, especially yung hindi pa nakarating dito, paano kung hindi mo gagamitin yung 21 days leave mo?
Babayaran ka ba?
Ang sagot, may mga among willing magbayad at marami ding hindi willing magbayad.
Kaya kung ako sa'yo, gamitin mo na lang yan. Kasi ang willing lang bayaran ng amo mo, yung sahod mo.
Ayaw na sige pangwarta.
Have time for yourself and enjoy Europe. Sasahuran ka pa rin ng buo ng amo mo kahit wala ka ng 21 days. Nasa gilid ako ng aisle nakaupo ngayon at palipad na ang eroplano namin.